Hoy, yung bag ko! Magnanakaw! Yung bag ko! Kuya, tulungan niyo ako! Yung bag ko kinuha!
Uy, Marky yun.
Marky, nagnakaw na naman, oh.
Diskarte ka na naman dito, ha?
Jackpot na naman ah.
Oh, nakaw na ka na nakaw, di pa
Hoy!
Ay!
Jackpot ka na naman ah.
tumatakbo.
Kayo ah! Subukan niyo ituro ako, tanda ko yung mga mukha niyo ah.
Oh, nako, nako, nako!
Pakakwentuhan niyo.
Oo.
Ikaw! Ay! Dito na naman tumira yung loko talaga yun. Di na... Ay, nako talaga.
Ay, nako, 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 nako.
Ulit mo, Marky!
Ayos. Marami naman to ah. <laughs> iPhone. Wow. Jackpot! Saan yun? Sanggol to ah. Sino ba naman nag-iwan nito dito? Mga walang pusong magulang nito. <sighs> Tumigil ka nga! Rinding-rindi na ako sa'yo ah. Ano ba naman to? Ano ba? Ang ingay mo! Lintik na buhay ito. This oras ng gabi. Kaya ayoko magkapamilya eh. Ayoko ng obligasyon. Ano bang gusto mo? Ha? Dede? Basa na naman. Ay, naku, tama ba itong ginagawa ko? Sandali lang. Ito na. Oh. Gutom ka lang pala eh. Na, palitan ko na yung diapers mo. Punong-puno na yan. Oh, suot mo na to ha. Mm-hmm.
Mm, ingat ka dyan, anak. Lagyan mo na muna yung bag mo dito. Ano?
Papa, galing po kayo sa trabaho?
Mm. Oh, kamusta school mo?
Alam niyo po ba, Papa, naka-perfect po ako sa test kanina. Tapos po, nag-drawing po kami ng mga pamilya namin. At syempre, alam niyo naman po kung sino drinawing ko.
Sino?
Ikaw po, tsaka ako po. Tapos po, sabi po ng teacher ko, very good daw po ako.
Wow naman! Sweet-sweet naman ng baby ko. Alam mo, anak, galingan mo dyan sa pag-aaral mo, ha? Promise mo sa akin yan, ha? Okay? Di ba gusto mo maging doktor? Tama ba?
Opo, syempre po, gusto ko po maging doktor. Para pagtanda ko po, tas may sakit po kayo, gagamutin ko po kayo, tas alagaan ko po kayo. Promise ko po yan!
Wow! Sweet-sweet talaga ng baby ko. Alam mo, anak, salamat, anak, ha? Gagawin lahat ni Papa. Lahat-lahat. Para sa'yo. Para pag nawala man ako sa mundo, alam ko maganda yung buhay mo. Mahal na mahal kita.
Syempre, Papa, hindi ako papayag na magkakahiwalay tayo. Kayo na lang po kasi ang meron ko eh. Tsaka, mahal na mahal ko po kayo.
Napayak mo naman ako. Halika nga dito. <laughs> Asim mo na, maligo ka na. Luto ko ng masarap para sa'yo, ha? Sina, ligo na.
Talaga po?
Hmm, maligo ka na. Asim, asim mo na.
Sige po.
Amoy mo yung kilikili mo. <laughs> Ligo na, ligo na. O, dahan-dahan dyan, ha? Walang assignment.
Papa, paano po ito?
Ayan, dahil susulat mo lang yun dito. Copy lang natin to. Ayan. Ayan. Ito, to, to. Ayan.
Magandang gabi po. Kayo po ba si Mister Miranda?
Ah, ano pong sadya nila, ma'am?
May nakapagsabi kasi sa amin nandito daw yung batang si Atasha. Kasama ko kasi yung totoo niyang magulang, si Ma'am Camille.
Totoong magulang? Ma'am, hindi niyo po pwedeng basta-basta kunin sa akin tong anak ko. Tinuring ko na po tong sarili kong anak. Ma'am, please.
Papa, huwag mo po akong ibigay sa kanila.
Hindi, anak.
Anak, ako yung tunay mong ina. Nilayo ka sa akin ng lola mo kasi iniwan ako ng papa mo eh. Hindi niya ako pinanindigan nung pinanganak kita. Alam mo ba kung gaano katagal kitang hinanap?
Ayoko po sa inyo. Si Papa lang po ang pamilya ko.
Sir, kung ako sa inyo, ibigay niyo na po siya sa totoo niyang magulang. Di ba dati kang snatcher dito sa lugar na to? Ano na lang ibibigay mo sa kanyang kinabukasan?
Ma'am, inaamin ko na masamang tao ako dati. Dati yun. Pero since nung nakilala ko tong batang to, ma'am, nagbago yung buhay ko. Nagbago ko. Para sa kanya. Kaya please, huwag niyo po sa akin ilayo tong bata. Mahal na mahal ko po ito, ma'am.
Anak, kailangan mo nang sumama sa akin. Kaya ko ibigay sa'yo yung magandang buhay na para sa'yo. Titira ka sa magandang bahay. At lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo.
Ayoko po sumama sa inyo.
Ma'am, parang awa niyo na. Nakikiusap po ako sa inyo. Huwag niyo po sa akin ilayo yung anak ko. Ma'am.
Sir, sumunod ka na lang. Kasi alam mo naman yung nasa batas, di ba? Ibigay mo na siya sa nanay niya. Sige ka, tatawag na ako ng pulis. Halika na nga, Atasha.
Anak, halika na.
Anak.
Huwag na matigas ang ulo. Kailangan mo sumama
Ayoko po sumama sa
Oh,
sa akin.
inyo.
please.
Kung hindi makukulong yung lalaking yan. Tara na. Tara na, anak. Tara na. Tara na.
Opo, huwag mo po ako ibigay sa kanila.
Anak. Ma'am, maawa na kayo, ma'am. Ma, anak.
Anak, hanggang ngayon ba hinihintay mo pa rin pagdating ng tatay mo? Pati pag-aaral mo, naaapektuhan na.
Opo, nagkaalala po kasi ako kay Papa. Mag-isa lang po kasi siya sa bahay. Paano po kung nagkasakit po siya? Nangako po kasi ako sa kanya na aalagaan ko po siya. Katulad ng pag-aalaga niya sa akin.
Anak, nahihirapan ako nakikita kitang ganyan. Magiging masaya ka ba kapag makakapiling mo siya?
Opo, hindi po ko nakatulog sa gabi pag hindi ko po siya katabi. Sobrang namimiss ko na po si tatay. Gusto ko na po siyang makita.
Sige anak, ganito. Mag-ready ka na. Pupunta tayo sa bahay ng tatay mo, okay?
Totoo po? Magre-ready na po ako ng gamit ko. Sigurado po ako na hinihintay na po ako ni Papa. Salamat po, Mami!
Sige anak, mag-ready ka na. Sige na.
Papa, miss po kita.
Anak! Anak! Bumalik ka na! Alam mo ba, walang araw na hindi ka inisip ni Papa.
Mula ngayon, dito na muna ulit siya titira sa'yo, ha? Alam ko ako yung tunay niyang magulang. Pero, hindi ko kayang tumbasan yung pagmamahal niyo sa isa't isa eh. Pag dumating yung araw na handa na siya, nandito lang ako para sa kanya.
Pangako, aalagaan ko tong anak mo. Pwede bang magtulungan tayong maging magulang sa kanya?
Basta pag kailangan niyo ng tulong, bukas yung pamamahay ko para sa inyong dalawa.
Mahal na mahal ko po kayong dalawa. Hi, bagay sila.
<laughs> Ikaw talaga.
Ikaw talaga, anak.
Ito po, bagay po kayo.
Namiss kita.
Cute, cute.
Parang pumayat ka na.
Uy, tumaba yan. Marami kaming pagkain doon.
Salamat, ha.